Kaibigan! Tubo! French fries!
Siyempre.
Mahimbing na tulog. Gagawin ko rin yan. Una sa lahat, kailangan ko ng patatas. Sa tingin ko, magiging perpekto ito. Sa pamamagitan ng paraan, may gadget ako para sa pagbabalat ng gulay. Tingnan mo! At hindi pa natin dudumihan ang ating mga kamay. Ngayon, oras na para hiwain ito.
Dalawa! Astig! Wow! Wow! Walang gadget si Lola, pero kaya kong gawin ito!
Astig!
Ang pagkain ng pritong patatas ay masama para sa iyo. Mas mabuting magluto ako ng matamis na gulay na merienda para sa aking apo.
Napakasariwa at mabango ng mga gulay na ito. Sigurado akong magugustuhan niya ito. Ingat ka. Si Wednesday ay nag-eeksperimento na naman sa pagkain.
Patay ka na ba? Huwag magpanik. Ganito lang ako magbalat ng patatas. Mabilis at masaya.
Eh, hindi ba delikado iyon? Mas mabuting gawin ang lahat ng maingat para hindi masugatan ang mga daliri mo. At ito, ang iyong gadget, ay gumagana ng perpekto dito. Ngayon, gagawa tayo ng isang branded na logo. Ano sa tingin mo? Maganda? Nasaan ang mga karots ko? Miyerkules? Miyerkules?
Kailangan ko ring hiwain ng patatas ko. Hindi na kailangan gumamit ng lagari. Tapos na ako. Oras na para bigyan ng aking putahe ng tamang kulay. Maglalagay ako ng ilang talulot ng itim na rosas.
At magsaboy ng orasyon. Ang mga patatas ay naging itim.
At parang nagkakasayahan ang aking mga patatas. Sana gawin mo ito. Alis na ako. Oo, sige. Gumamit tayo ng makulay na spray. Magkakaroon ako ng rainbow french fries para sa baby. Ang ganda at ang cute ng kinalabasan. Ilagay natin ang ketchup sa hugis puso.
Maganda! Miyerkules, ang mga patatas mo ay parang mga butas.
Bingo!
Hmm, akala mo. Kung ganon, magtatayo ako ng itim, itim na kastilyo ni Dracula. Magiging sobrang maganda ito. Nakakahumaling.
Akin!
Napaka-orihinal!
Wow! Gusto ko ng bahaghari.
Kinikiro ng palakpak.
Napakaganda nito.
Mag-enjoy sa inyong pagkain.
Sana masarap din ito. Wow! Tingnan mo ang dila ko. Astig! Gusto ko ito! Well, sige. Okay. Hmm. Parang mas mukhang karot. Tiyak na karot. Well, medyo-medyo lang, Lola. Pasensya na.
Ako ang susunod na tao sa mapa. Ako ang susunod na tao.
Sige, sige. Hindi pa ako nakakakita ng kastilyong kanin mula sa France. Ang ganda! Kakainin ko ito ng may kasiyahan.
Sawang-sawa na ako dyan.
Ito ay kamangha-mangha at bagay na bagay ang ketchup. Kaya ang nanalo ay...
Pakiusap! Gawin mo ako ng burger!
Oh!
Siyempre, mahal.
Oh! Tama na!
Sige.
Magandang assignment. Nakakabagot ang ordinaryong buns. Mas mabuting kumuha ng matingkad na itim at gumawa ng burger na parang halimaw. Hatiin ito sa kalahati. Lagyan ng salad. Ilang ketchup, syempre. Patas singers nuts and ketchup. Pakatwit into sa turn. Oh, where is he towel that I prior down my...
Pero sa vampira.
Well, sige. Kailangan kong magprito ng karne. Parang bato. Alam ko, kakailanganin ko ng dinamita. Natatakot talaga sila. Aba, oras na para sa kaunting pagsabog. Miyerkules?
Tinakot mo kami!
Oo, perpekto. Ngayon, gagawa ako ng mga ngipin mula sa keso. Maganda.
At ang paborito kong sili.
Magiging maganda ang mga tenga. Hmm.
Bagay. Oo, perpekto. Iyan ang eksaktong nawawala sa akin. Handa na ang aking burger.
Kadiri!
Wow!
Ano? Baby, hindi!
Ano ang gagawin kong burger?
Oh!
Oh, salamat, Lola! Ang sama niyan, nakakadiri! Ang galing ng lahat!
Bago ito. Bago ito! Bago ito! Sige, nagtatap na ako. Ano ang una? Ikaw.
Oo, sige.
Salamat!
Wow! Marshmallows! Iyan mismo ang kailangan ko! Ilagay natin ang marshmallow sa microwave. Lalaki ito ng doble.
Oh,
Hooray! Oh, grabe! Ang init! Naku! Salamat sa suporta, Lola! Mahal din kita! Ngayon, kailangan natin itong hatiin sa dalawang piraso.
Salamat!
Susunod, Nutella. Amoy kulay rosas!
Nakapangingilabot naman eh.
Paborito kong kulay. Tuloy tayo, asul na tsokolate!
Nararamdaman ko rin ang aking sakit. Ang galing nito! Ang bibig ko ay...
Naglaway na! Magdagdag ng rainbow marmalade, ang ikalawang tinapay.
Ano ba yan? Maraming salamat!
Gustong gusto ko lang talaga ang Skittles. Alam mo ba? Magkakaroon tayo ng cute na unicorn. Gusto mo ba ito? Ang unicorn box ko.
Lahat ay perpekto.
Oh, Miyerkules! May halimaw ka! Sige, gagawa ako ng burger mula sa magandang karne na ito. Iprito natin ito sa kawali. Braso. Hetong mayonesa! At meron pang manok! Tuloy tayo! Salad kamatis! Sobrang sariwa nila. Oh, itong patty. Matutuwa ang apo kong babae. Kaunting keso, kaunting ketchup. Kailangan kong mag-ingat. Well, ang burger ko ay handa na. Ilalagay ko na ito sa aking branded na kahon. Lahat ay ginawa ng may pagmamahal.
Yehey! Wow! Anong klaseng halimaw ito? Nangangagat ba ito? Hindi. Hindi ko kakainin ang nakakatakot na burger na ito.
Salamat. Ano?
Mas gusto kong mag-enjoy ng matamis na burger mula kay Enid! Wow! Matamis! Gusto ko ito! Kahanga-hanga, Enid! Sige, tuloy.
Na! Si Lola lang ang nagluto para sa akin ng hiningi ko! Ang sarap! Ikaw ang panalo, Lola!
Oh!
Ano yan?
Ngayon, pakiusap, gawin mo akong milkshake.
Sa bahay ko! Salamat!
Oo!
Magagawa ito.
Dumating ka sa tamang lugar. Tingnan natin. Kakailanganin ko ng espesyal na gamit para sa gatas at ice cream. Ibubuhos ko ito.
Ay, oh.
Okay, ngayon ako. Medyo marumi na ngayon, pero parang walang nakapansin. Wow, kahanga-hanga ang pagsasara ng takip at pagbe-blend nito. Well, ang...
Magandang gabi.
Ngayon, idedekorasyon ko ang aking baso. Kakailanganin natin ng matamis na sprinkles. Sandali lang! Kailangan ko itong idikit. Pwede na ito. Sa paano man paraan? Ipinapaikot-ikot at ibinubuhos ang aking milkshake. Ilang candy na nerds. Pulot. Sige, hindi ko na lang ito kakainin. Kahit na ang sarap nila. Ang sarap. Hahawin ito. O, paano? Oh, syempre, whipped cream sa ibabaw. Sobrang gusto ko ito!
Mayroon akong unicorn.
At ilang dekorasyon. I-cue ang YouTube muna. Tapos na ako!
Sige.
Salamat, Lola! Ikaw naman?
Oh, tama ka.
Nakalimutan ko ang tungkol sa aking cocktail.
ko. Kung ganon, magdadagdag ako ng chocolate bar.
Kailangan natin ng gatas at ice cream.
Pinantayan ako ng damo ko.
Anak ng krimen, maging masaya ka.
Handa na ba kayong lahat? Mag-ingat. Lulutuin ni Lola ang lahat. Pagod na ako.
Kawawa naman si Lola. Sandali lang. May blender ako para sa'yo. Heto na, Lola.
Tumigil ka! Miss Honey, kailangan natin ilagay ang bagay na ito dyan.
Ibuhos ito at iikot.
Oh, medyo malakas. Mukhang handa na ang lahat.
Nasaan ang...
Krema na latiguhin. Ginawa ko. Kailangan ko talaga ito, mahal.
Oh! Anong meron dyan? Dome? Eric?
Magpakasakim ka, bata.
Maganda. Tara na.
Weird and shakal isay pa. Wa further the social for
Hmm. Mas gusto ko ang berdeng pistachio na ice cream. Tingnan mo ang kulay na ito. Hindi ko nakakailanganin ng blender.
Hmm.
Talaga.
Mayroon akong sarili.
Ayan na.
Nasaan ito? Nakakamangha. Ahand na ang lahat. Narito ang aking baso na mukhang bungo. Ibinubuhos ang syrup na strawberry dito. Ah, nagbibigay ito ng tamang pakiramdam. Bagay? Dalhan mo ako ng whipped cream.
Maganda! Nakakakiliti ito!
Bagay na mahusay na trabaho.
Ibuhos natin ito sa itaas.
Ito ang mundo.
Wow. Oh, mahal ko ang iba't ibang kulay at gusto ko ang mga mata.
Sige!
Sige. Gami ng mga mata.
Pakiusap. Huwag mong gawin yan.
At nerdings for L A for fertile munting flavors. Tapos na.
Sino ang nilalang na ito? Anong masarap at nakakatawang inumin? Gusto ko ito! At may mga gamis pa dito? Wow! Salamat, Wednesday!
Uh, walang problema.
Nakikilala ko ang unicorn mula kahit saan. Ang galing!
Ako ay...
Gustong gusto ko ito! Sandali, ano ito sa bibig ko? Kaninong buhok ito? Nako, nakakadiri! Paalam! Paalam!
Mula sa kalsada.
Hindi ko kayang uminom ng ganitong...
Ito ay mahalagang bato.
Paano naman ang chocolate milkshake na ito? Sino ang pipiliin ko? Panalo si Lola!
Kapayapaan ay sumain.
Oh, masaya ako!
Kailangan mong magbigay ng abiso. Hello, Miss Monica. Grace, bakit ka nakasuot ng guwantes? Nasa paaralan tayo, hindi sa kalye. Nasaan ang iyong mga kamay? Oh, nagpasya kang magdala ng cake sa opisina? Hindi, hindi mo pwedeng gawin yan. Hindi ko ito ipinasa pagkatapos ng lahat. Tigil!
Ano ang kinukuha mo? Ha? Ano yan? Globo ba? Tingnan natin.
Tama yan, hindi ka makakatakas sa akin. Walang cake sa silid-aralan. Sige, pasensya.
Sige, tingnan natin. May iba pa bang magdadala?
Pagkain sa silid-aralan?
Kaya kong gawin yan. Makakalusot ako sa kanya.
Ah, uh, anong nangyayari? Grace?
Hi, Miss Monica. Sisibi Kudendoki. Mufiba Katie. Papakagandang araw.
Ano?
Hindi, sobra na ito. Hindi ko pinapayagan ang mga ganitong matamis sa aking paaralan. Sa wakas, gumana ito!
Kaya kong tumawid gamit ang cake. Oh, nahuli ko rin.
Bumalik si Grace na may ki...
Hindi ko siya papapasukin sa silid-aralan. Hulihin mo ang sagot, miss.
Tumatalon sa akin ang aking bubu! Ang cake ko! Aray!
Tiyak na isang strike ito. Galing na tira. Grace, kung bumalik ka na may cake, tatawagan ko talaga ang mga magulang mo. Hayaan mong i-check ko. Wala kundi mga libro lamang. Mukhang naiintindihan ako ng sampung beses. Pwede kang pumasok sa silid-aralan. Magsisimula na ang mga aralin.
Salamat, King Monica. Oo, naniwala siya rito.
Nadala ko ang katamisan. Sasabihin ko na sa'yo ang lahat at ipapakita ko sa'yo. Napagpasyahan kong boring lang at hindi sapat ang magdala ng isang piraso. Hi, Lily! Nagdala ako ng malaking cake. Saan ko itinago ito? Well, ang bag ko ang cake. Magkakat ako ng isang piraso. Tingnan mo yan. Totoo ba?
Talaga bang naipasok mo ang cake? Diyos ko!
Oo, may ilang pagtatangkang hindi naging matagumpay, pero nagawa ko pa ring malampasan ng guro. Pero ngayon, meron akong cake na ito. Astig. Gusto ko itong tikman. Lily, tara na. Hmm, ang sarap. Ang galing. Bigyan mo ako, please. Siyempre, heto na. Salamat. Oh, ang sarap, ang galing, napakahusay at sobrang sarap. Line ko stars main sa'yo bago mapansin ni Miss Monica. Ang M and M's ay magpapasaya sa algebra. Ang sarap! Tara na sa klase. Huminto. Hindi ka pwedeng magdala ng candy o kahit anong pagkain sa klase. Pwede mong itapon ang lahat sa basurahan.
Iyan na ba lahat? Pero napakaraming M and M's dito. Hindi ko ibabalik. Grace, huwag kang magmatigas. Ibigay mo sa akin ang candy. Mapupunta ang lahat sa basurahan. Uh-huh. Ah! Pinatay natin ang ilaw. Oh, ito ang aking M and M's. Oh, hindi. Miss Monica, ang sama mo. Grace, magsisimula na ang klase anumang sandali ngayon. Bilisan mo. Sa wakas, nasaan na ang mga estudyante? Oh, Quentin, napakaganda ng costume mo. Magandang hapon, Miss Monica. Hello, hello. Sandali. Bakit mo suot ang sombrerong yan? Ano ang itinatago mo? Soda. Isauli mo, siguradong mapupunta yan sa candy bin. Ayokong makarinig ng kahit ano. Pumunta ka na sa silid-aralan ngayon at maghanda ka na. Ako ang unang tatawag sa'yo sa pisara. Magandang hapon, Miss Monica. Teka, susuriin kita para sa pagkain muna. Hmm, saan mo kaya itinatago ang candy? Ipakita mo sa akin ang iyong bag. Sige, heto na. Hindi akin yan. Oo, syempre. Sasabihin nila yan sa opisina ng principal. Kukumpiskahin ko lahat ng candy, lahat ay itatapon, at maaari kang pumunta na sa silid-aralan. Naglagay na ako ng maraming karatula, pero hindi sila nagmamalasakit. Ugh, mga batang yan. May pupunta pa bang iba sa klase? Mukhang wala. Ayos, makakain ko lahat ng mga candy. So na ang magiging pinakamagandang araw ng buhay ko.
Ang galing!
Lahat ng mahal ko ay akin at nandito. Malulunod ako sa tsokolate. Mas gusto kong umuwi at subukan ang lahat kaysa pumunta sa silid-aralan.
Mm, Miss Monica? Ah, oh, oo. Pwede natin kunin ang mga candy. Oh, halika. Mga babae, halika. Manahimik lang kayo para hindi siya magising. Tara na.
Hindi na Miss Conchuring. Gusto ko yung hug sa mga kaklase ko. Ah, nandito si Miss Monica. Ah, Miss Monica, pwede na po ba akong pumasok sa klase? Tapos lang ang inspeksyon. May dala kang candy, aminin mo. Alam kong may mga tsokolate na nakatago sa mga bulsa mo. Kukunin ko na ang lahat ngayon. Halika na. Oo, nahulog. Magaling. Perpekto. Ngayon ay malinis ka na. Pwede ka nang pumasok sa klase.
Ang mga tsokolate ko.
Siguradong kukunin ni Miss Monica ang lahat. Kailangan kong makaisip ng ibang paraan. Oh, eksakto. Meron akong magandang ideya. Maaari akong gumawa ng makukulay na huba-buba na mga kuko. Magmumukhang totoo ito at malalampasan ni Miss Monica ito. Subukan natin sa mga kuko ko. Perpekto.
Tigil na ang pagtingin sa lahat ng iyong
Para sa sa ng
Fireball. Priya? Oh, Mering.
Walang anuman, hmm.
May tinatago ka ba sa bibig mo? Hmm, wala naman. Suriin ko nga ng mabuti ang mga tainga mo.
Mukhang malinaw na ang lahat. Pwede ka nang umalis. Teka, ano ang mangyayari?
Sa iyong mga kuko, Lily?
Wala, bago manicure. Wow, ang galing. Kamakailan lang ako nagpabagong...
Manicure mo ako! Halika na, Lily. Nandyan na ako. Oh, ang ganda ng kuko.
Wow, nakapagpuslit ako ng chewing gum. Grace, tignan mo ang bago kong manicure. Wow, ang ganda niyan. Oo, pero makikita mo, mga nakakain na kuko yan. Kaya ko pang...
Ano? Ano?
Paano nangyari ito? Oo, tama yon. Mga kuko sila nagawa sa chewing gum at hindi man lang napansin ni Miss Monica. Nakapasok ako sa silid-aralan ng ligtas dala ang mga candy. Oo, masarap. Hindi ako makapaniwala sa aking nakikita. Pakiramdam ko nagkasala ako. Grace, ayos ka lang ba? Sa bagay, kakainin ko ang aking merienda.
Nakakatawang video ito. Kailangan kong ipakita kay Quentin na tumatawa. Oh my God, astig.
Oh, oh, tingnan mo yan, haha. Sobrang nakakatawa.
Ah, nandiyan pa rin si Miss Monica sa opisina? Seryoso? Hindi, hindi ko kayang dumaan sa kanya na may tsokolate. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Oo, may naisip ako. Itatago ko ang tsokolate bilang isang telepono. Kailangan mo lang i-print ang mga sticker na parang telepono at ibalot ang tsokolate sa mga sticker. Ganiyan lang. Sobra. Walang makakahula na may tsokolate dyan. Hindi ko rin mahuhulaan kung hindi ko alam ang puwersa. Tara, tingnan natin ang life hack ko. Itago natin ang totoong telepono dito. Pero pumunta tayo sa tsokolate. Hello! Oo, Mama. Ayos lang. Magandang hapon, Miss Monica. Tigil, ano yung dala mo? Kinakausap ko ang mama ko. Ah, okay.
Pwede kang pumunta.
Yehe! Gumana ito!
Hindi ako makapaniwala. Ah, uh, saan nanggaling ang tunog na iyon? Jamie, may dalawa ka bang telepono? Sa tingin ko, niloloko mo ako, Jamie. Ilabas mo kung ano ang nasa bulsa mo. Alam ko na ang tunay na telepono ay nariyan.
Oo. May dalawa akong telepono at tinatawagan ako ng mga nanay sa pareho.
Hindi, naintindihan ko ang lahat. Isa sa mga telepono ay tiyak na nakakain. Ibigay mo sa akin. Magkapareho ang hitsura nila. Pero ito ay talagang, hindi, hindi ito tsokolate.
Hindi ito nakakatawa. Ang ngipin ko.
Sige.
Alam! Pwede ko bang kunin ang aking telepono? Salamat!
Ay, nakalimutan kong magtanghalian, kaya kumakain ako sa klase.
Nanayap balat malapit sa opisina?
Hindi. Si Miss Monica na naman.
Anong sinasabi mo, tsokolate? Hindi pwede, Grace. Sige, pasok ka na, Lily. Hindi, hindi ka rin pwede sa popcorn. Nako. Quentin, pupunta ka ba sa study or sa dining room?
Ah, uh, tiyak na hindi sa opisina.
Kailangan kong makaisip ng isang bagay.
Ah, tama. May naisip akong ideya. Itatago ko ang lahat ng pagkain ko sa aklat.
Sa wakas, nagamit din ang aklat ng matematika.
Kasya dito ang buong tanghalian ko ng perpekto. Aba, si Ginang Monica ay hindi man...
Tingnan mo ito!
Tama yon.
Ang talino ko talaga.
Papasok talaga ako sa klase. Oh, Lily, ibigay mo sa akin ang salamin. Hindi ko makita ang kahit ano. Ako ay
Tiyak na mukhang mas matalino sa salamin. Tumigil sa pagiging nerd.
magpapanggap akong
Tigil! Ano ang kinukuha mo?
nakikipagsastyrosis ng aklat sa matematika? Merong pagkakamali dito. Hmm, tama ka, Quentin. Upang maintindihan ang isang bagay, kailangan mong buksan ang aklat. Maaari kang pumasok sa klase.
Salamat, Miss Monica! Akala ko napansin niya. Huray, pumasa ako! Ngayon makakakain na ako ng maayos. Hindi ko na kailangan ng salamin. Gutom na gutom na ako. Sobrang gutom. Simulan natin sa mga nuggets. Amoy masarap talaga. Quentin, paano mo nadadala ang McDonald's? Gusto ko rin. Ang sarap. Tuwang-tuwa ako.
Diyos ko, Quentin. Paano mo nagawa yan? Isa kang alamat.
Tara! Mga kaibigan, pasok na. Nagawa ko. At ngayon, makakakain na tayong lahat ng masarap na pagkain.
Laging may stock ng paborito kong fantasota sa locker ko. Gustong-gusto ko ito, pero hindi niya ako pinapayagang ipasok ito sa silid-aralan. Oh, Lily, kamusta? Ang talinong batang patuloy na naghahangad ng kaalaman araw-araw. Ipinagmamalaki kita. Kaya kailangan kong maging seryoso. Oh, Grace, hello. Nagsimula akong mag-aral ng chemistry dito at talagang interesado ako. Alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag pinaghalo ko itong tubo sa ibang sangkap? Kaya hindi ko pa alam. Sana posible itong gawin ng eksperimento sa bahay. Oh, tama! Pwede kong ibuhos ang soda sa mga test tube. Bakit ka natatawa ng ganyan? Ibigay mo sa akin. Salamat. Pwede ka nang umalis. Aw, akin ito. Super. Ngayon kailangan kong ibuhos lahat ng chemistry na ito sa pag-release ng mga test tube. Ugh, anong gulo. Anong pangit na bagay. Wow.
Hindi iyon ang ginawa ko.
Hindi ala ng taganan.
Oo. Anong nangyayari?
Hindi ba? Hindi rin mapapansin ni Miss Monica na ito ay regular na soda, tama ba? Ibubuhos ko lang lahat dito sa mga test tube. Mahusay. Iba't ibang mga lasa rin. Kamangha-mangha, magandang hapon, Ginang Monica. Kamusta, Grace? Interesado ka rin ba sa kimika? Kahanga-hanga. Magaling. Salamat. Pwede ba akong pumasok sa silid-aralan? Sandali lang, kailangan kong ipakita sa iyo ang isang bagay. Sumama ka sa akin. Maupo ka. Magugulat ka, pero mahilig din ako sa chemistry kahit nagurong pisika ako. Subukan nating ihalo ang ating mga sangkap. May alam akong isang ligtas na eksperimento. Kailangan nating kunin ang tubong ito, ibuhos dito. Ngayon, kunin mo ito dito at isa pa. Hmm, bakit hindi gumagana? Oh, isa pa, please.
Bigyan mo ako ng isang...
Huwag, Miss Monica, huwag! Pakiusap!
Oo, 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 kunin natin ito. At ito ang ating reaksyon. Ah, ano? Ano yung bagay na yan? Ano yan? Bakit amoy soda? Ano yung ginawa mo, Grace? Kaya kong ipaliwanag. Iinumin ko na lang lahat at mangyayari ang reaksyon sa akin.
Ah, ano? Hindi yan malusog. Ah, nakakapagpaliit sa akin.